Magandang hapon, Ma'am Mary Grace and uh, Ma'am Nora, no? Our deepest condolences po sa inyong pamilya.
Magandang hapon po, sir.
Kailan po ba, ma'am, last ninyo nga nakausap itong tatay ninyo?
Hapon po ng ano ng November eight.
May mga kaalaban ba siya? May nakaalitan siya?
Wala po.
Wala po.
Wala naman.
Wala.
May mga alam po ba kayo, ma'am, kung ano po ba yung trabaho po ni tatay ninyo?
Ah, matagal na po siyang ano, sir, nagga-garden na lang po sa ano sa tabi ng bahay, sa bakuran po.
Bakuran.
Tapos, uh, doon po sa inyong mga lugar po ba, may mga dati na po ba siyang may nakaaway or basically peaceful naman siya klaseng tao? Wala naman siyang kalaban?
Peaceful naman po siya, may mga minor lang po na mga hindi pagkakaintindihan, katulad po ng mga daan-daan, ganun lang po, pero na, napag-uusapan naman po nila yun sa barangay, naayos naman po sa barangay.
Di ba pinatay si daddy niyo noong November nine, nakita may mga saksak and everything.
Yes po.
Nai-report yun naman to sa police, ma'am.
Opo.
Opo.
On, ang immediately.
Opo.
Okay. And may mga persons of interest na po ba? Mga sos, mga possible kung sino po yung pumatay sa kay tatay ninyo?
Meron po. Bali, tatlo po sila. Tapos meron pong nitong lately na lang po, meron pong na-add na isa.
Kung saan po ba siya, ma'am, natagpuan po si tatay ninyo po ba? Sa open field po ba? Or sa medyo madami namang tao, like populated yung lugar puan?
Open field po. Pa-
Parang tinapon po ba yung bangkay doon o kung iniwan lang siya as is doon nung after niya pinatay?
Parang gano'n.
parang sa pagkakaano ko po, parang doon mismo nangyari yung crime scene po.
Damuhan po ba or malapit sa cons-
Buhanginan po.
Buhangin.
Ito po yung police report po nga na ibigay.
Opo.
Malapit po ba to sa mga construction site?
Opo, may, ma- may construction site po doon na ginagawa.
May construction site po na ano. Magandang hapon po, Ma'am Remedios. Condolences po sa inyo. Kailan po ba kayo last nga nag-usap po ng inyong husband na si Sir Romeo?
Opo, sir. Seven ng gabi.
Okay. May mga nasabi po ba siya sa inyo, ma'am, kung may mga nakaaway siya or may mga problema siya? May mga nakwento po ba siya?
Wala naman po, sir.
Paano niyo po, ma'am, nalaman pong uh, namatay na siya nung November nine? Sino po nagsabi sa inyo, ma'am?
Yung manugang ko, sir,
Based dito, ma'am, sa police report, namatay siya at around six A M. Masyadong maaga pa, ma'am.
noong gabi na yon, pagkatapos po namin ng kumain ng gabi, mga alas nuwebe natulog na po kami, nakahiga na po kami. Tapos sinabi niya sa akin, alas diyes ng gabi, magbabawas daw po siya. Ngayon, lumabas po siya. Ngayon, hindi ko na po siya mahintay hanggang ten thirty.
Tapos, hindi na siya bumalik po sa inyo.
Opo. Hindi na po ma- bumalik. Hindi ko na ho siya mahintay. Kaya lumabas po ako. Hindi ko po siya nakita. Tapos bumalik po ako ulit sa bahay namin. Tapos sir, uh, mga ten thirty, ganun po sir, lumabas ako ulit. Hanggang twelve thirty po.
Okay.
Lumabas po ako, naghahanap po ako.
Sige, so bali ma'am, basically buong gabi ma'am, ang, nung sinabi nga magbabanyo lang siya, hindi na siya bumalik po sa inyong bahay.
Hindi na po sir.
Tapos nung kinaumagahan, may nag-report na lang po nga patay na po siya. At saka daming saksak nga nakamit sa katawan.
Yes po.
Tama po ba?
Opo, sir.
Opo sir.
fifty?
Ma'am, kung saan po ba siya natagpuang patay, ma'am?
fifteen.
Medyo malapit po ba yan sa kung saan siya nag magbabanyo?
Opo.
Good afternoon, sir.
Sir, magandang hapon po sa inyo. Sir, ano na po ba sir yung update dito, sir, sa case sir ni Sir Romeo Mabato?
Sir, nung nag-follow up po kami kasi sir, nung pa, sa November twenty-two, eh sabi naman nila sir, sa kapitbahay daw nila, eh may yung tatlo daw na sinasabi nila sir na uh, person of interest nila, uh, nagka, nakainuman daw nila yung anak ng kapitbahay nila sir na si gumagawa ng kulong-kulong. Pero sabi naman ni mother na yung nanay ng nagpagawa ng kulong-kulong, may nakadamit daw na kulay green. Pero di naman nila masabi sir kung ano yung pangalan kasi bago lang daw yung mga tao na yon sir, gumagawa ng hollow blocks. Tapos yung anak nila sir na si Juan, wala naman na sir, nagtago naman na kasi. Alam kung saan yung Juan, yung
Mga ilan po, sir, na kamit, sir, na saksak po ni Sir uh, Romeo Mabato?
apat sir, mga apat yun.
Kung nagtago na sabi niyo, sir, uh, there's something. There's something. Kasi kung, let's say, inosente sila, wala naman silang ikakatakutan, hindi naman kailangan siguro magtago at saka magano. Pero kung sinabi niyo nga, nga ito mga persons of interest, nung nangyari yung insidente, bigla lang nagtago na, so baka there's something. Nakausap niyo na po ba ito, sir, yung mga persons of interest?
Investigation pa nung na mayroon pa yung patay. Tinanong namin sir kung nakuha nila sir, eh, sabi naman nila sir, wala silang napansin kasi lasing daw sila ng gabi na yon. Kasi nag-inuman sila doon sa may tabi ng kubo nila sir eh.
Kasama ba nila to si Sir Romeo do sa kainuman or hindi?
Hindi sir, sa ba- nasa bahay daw nila sir, si Sir Romeo.
Paano nila, sir, masabi nga sa nga sa bahay? Eh, wala nga sa bahay. At saka isa pa, kung hindi nila nga kilala at saka lasing sila, meaning dapat hindi sila aware kung saan si Sir Romeo. Bakit bigla sinabi na sa bahay? So there's some, dyan pa lang, sir, medyo hindi na consistent yung makwento nila.
Hindi sir, hindi sir ako yung nagsabi sir nasa bahay nila sir. Nasa, ako yung nagsabi sir, hindi yung sir. Hindi, wala sir daw na, napansin na ganong tao sir noong gabi na yon. Pero ako yung nagsabi sir na nasa bahay nila kasi tinanong ko nung nag-iimbestiga ako doon sir. Sabi nila nagpaalam daw ng bandang alas diyes na magsi, nagbabanyo.
Mm.
Lumabas yung mother nila sir, natanongin nila sa anak nila, eh di, di rin nila napansin. Tapos yung twelve thirty sir, uh, hinanap nila sir pero hindi sila lumabas ng compound nila sir, hanggang doon lang sa tabi ng bahay ng mga anak niya sir, nag, nagtanong.
So sir, ang since ongoing pag-investigation ninyo, na, nakapag-file na po ba kayo nito, sir? Sa kaso sa may uh, prosecutor?
Uh, negative pa sir kasi wala tayong testigo sir na sinasabi ni mother eh, yung nawala ng anak niya. Kasi siya lang, siya lang daw yung makapagsabi, sir, na kuan na may nakapag, may nakadamit na kulay green ng ganung kagaya sa nakuha sa may kuan ng patay, sir.
Diyan ba sa lugar, sir, na kung saan sa nangyaring krimen ba wala mga C C T V dyan or mga ano?
Wala, sir, kasi kuan doon parang ma- medyo malayo yung kuan, sir, yung mga kapitbahay nila doon, sir.
Sir, baka siguro may mga iba pa dyan mga tao sa paligid kasi kung medyo malapit lang siya, sir, kasi it's just seventy meters away kung saan yung bahay ni Sir Romeo. So basically, sir, it's a residential area. May mga, may mga tao-tao dyan sa paligid. Baka sir, may mga iba pang eyewitness nga pwede po, sir, makausap ng P N P para po, sir, maka-active tayo, sir, maimbestiga kasi hindi man pwede, sir, na dahil nga yung sinasabing eyewitness ay hindi magtestigo, wala tayong case, hindi man pwede ganyan. Kailangan kung hindi man available yung isa, makahanap tayo ng alternative at saka ibang paraan.
Yes, sir.
And baka pwede kayo mag-start ulit sa mga construction worker kung saan, sir, yung site nga namatay siya, since may mga population sa gilid, and kung sinaksak na talaga siya, sir, sigurado, sir, may sound to. Kasi pag sinaksak siya, masakit eh. Sisigaw yan or something. So basically, sir, mga sa paligid, may makakarinig yan. So pwede matagpi-tagpi yung mga narinig nila. No, we can create a corroborative evidence. Kung hindi man direct nga walang eyewitness, but corroborative evidence will also suffice para po makapagsampa ng kaso.
Yes, sir. Uh, nagtanong na kami, sir, yung may nakarinig daw ng may sumigaw, sir, pero mas malayo yung nakarinig ng bahay niya kaysa sa bahay ng may kwan, sir, ng pamilya niya. Mga one hundred meters siguro yung kwan, sir, or one hundred fifty meters yung nari- nakarinig ng kwan, sir, ng sigaw.
At least, sir, di ba may, may mga naka-witness even through nakarinig or ano, baka sir, pwede nyo pa, sir, mara- narrow down at saka mag-conduct pa, sir, more investigation. Hopefully sana, sir, mabigyan na sana to, sir, ng uh, ang uh, final report, no? Ito mga person of interest, sir, nga kinausap ninyo, di ba sabi ninyo, sir, nagiinuman lang sila at saka wala silang hindi nila nakita to si Sir Romeo. Ilan po ba yun sila, sir, nga nagiinuman, sir?
Yes, sir. Ang sabi naman nila, sir, nung ganun, tatlo lang sila, sir, sir.
Okay, sila mga trabahador, sila din yung mga nagiinuman, at saka sila din to, sir, yung persons of interest, tama po ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Sige po, sir, hingi lang po kami sana, sir, ng cooperation ng P N P nga sana po, sir, mapabilis po, sir, yung pag-resolve nitong kaso na to, sir.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Magandang hapon po sa inyo, Police Lieutenant John.
Yes, sir. Good afternoon din po.
Hingi po kami sana, sir, ng uh, assistant po sa P N P, sir, nga mag-active uh, and thorough investigation yung gagawin dito, sir.
Sir, uh, rest assured po na ang P N P Agoo ay gagawin po lahat ang ginagawa po natin ang ating uh, makakaya and hopefully po makagather na po tayo ng enough evidence, sufficient evidence para po may file na po natin sa prosecutor's office itong uh, kaso na ito po at mabigyan po natin ng hustisya yung uh, namatay at yung pamilya niya.
Ano po ba, sir, yung ginamit, sir, na murder weapon, sir?
Sa uh, Soko is yung kutsilyo, yung ginamit po dito na weapon po sa pagpatay po dito sa victim po.
Kutsilyo. Knife. Maraming salamat po sa inyo, Sir June Esperos and kay Police Staff Sergeant Leo A O I.
Maraming salamat din po.
Ah, muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay, ma'am, at ah, samahan po namin kayo.
Maraming maraming salamat.